What's up mga truepaps, another repo na naman to. It's nandito tayo sa Commonwealth Avenue. Rumepo tayo sa Macaya Street ng Honda Click na to. Kasi hiding, then mag-shoutout lang tayo. Shoutout kay Sir Berning. Ito si H namin sa may cluster namin. Tapos shoutout din kay Sir Dom na rumepo nung <clears throat> Badya na tricycle. Tapos kay Sir Jello na rumepo ng POI 125 na walang susi. Tapos kay Sir Lester Clicks na nakapitik sa akin sa Marilaque. Shoutout po sa inyo. Then gumala na naman ang mga repossessor na gala. Let's go! Okay, what's up mga truepaps? Another gala na naman to. It's ngayon, nandito tayo sa Daraitan, Tanay Rizal and libutin natin yung buong lugar. Gumala na naman ang mga pagong at kami nga pala ang Slow Riders!
Where will I go? When it's my turn, how will I know that you're the man I'm dreaming of? I hope this time it's love. What will I do? Where will I go? When it's my turn, how will I know that you're the man I'm dreaming of? I hope this time is love.
Okay, dito tayo nag-umpisa kasi dito tayo una nanggaling. Ito yung entrada sa lugar na to. Yeah, mula dyan, pababa. Then dito, medyo maputik. Then, sir, magtatanong lang ako. Pwede na kayo mag-shoutout. <laughs>
Shout out sa mga taga-Taguig, sa mga tropa.
Ay, Taguig. Ah, okay. May tropa kayo sa Taguig.
Taga-Taguig kami, oh. Taga doon ako.
Ay, okay. Ayun. Sir, magkano yung sa parkingan ng motor?
Sa motor sir, 30 lang po.
30 pesos ang parking. Ah, pala sa kotse, sir, 4 wheels, magkano?
Four wheel sir, 100 ang singil dyan pag nakapark.
Ah, okay. Sige. Sandaan pala yung mga 4 wheels.
Pinagandaan namin, yan talaga. Dito hindi namin kasi pinapaparking dahil nga yung ano, batas namin dito sa ano.
Oo nga pala. Ayun. Oo.
Ordinansa po ng barangay, hindi pa parking.
Dapat pala mga truepaps, dun yung parkingan. May mga nananalubong doon na nag-aaya na mag-parking. Then, kaso, dapat dun pala talaga yung parkingan.
Ayun na nga, ayun na nga.
Ah, okay.
Yan, kumaama na to yung kalinisan eh.
Pinapanatili para ano, no?
Para maganda ang ating barangay.
Daloy ng trapiko para maging maayos po.
<laughs>
Para hindi
Oh, kaso wala, ano talaga eh, no? Dito pa rin talaga nagpa-park. Sige sir, salamat oh.
Salamat ah, salamat.
Then may naka-standby dito na ambulansya para sa safety and security, syempre. Ilog to. Medyo malakas nga yung current pero sakto lang sa mga bata. Sarap dito mga truepaps. Pagpasok nyo rito, malamang yung iba walang alam eh. Eto, medyo rough road and maputik. Kasi syempre, tubig yung tabi nito. And ayun, dediretso kayo rito. Kaso yun nga, sa taas may nananalubong na doon yung parkingan. Pero kami, inano namin, nilagpasan namin. Kasi nga dito kami. O nga pala, ito yung inano namin na lugar.
Hindi makita eh. Ayan, Balai Balete. Yan yung pininpoint namin. Kasi pag sinearch yung Daraitan, maraming lalabas mga trupaps, sabi ko sa inyo. Ang dami. Ito. Ito, may motorcycle parking area. Parang pwede rin naman pala rito. Yung CR dito, mga trupaps, ito, may bayad. Siyempre, 5 piso. 5 piso sa ihi, 10 piso sa bihis, pati sa evac. Then may mga tindahan din dito mga trupaps. Ang Alfonso rito, 360 pesos lang. Kung sakali
Ihaw-ihaw po tayo. May liempo.
Ayan, magkano liempo nyo, madam?
Tenga po, 25, 10. Isaw, 10.
Isaw, kung sakaling nakalimutan lang magbaon, no? Kaso busog na kami, ma'am. <laughs> Nagbaon talaga kami.
20 pesos po yung liempo natin.
Alak lang binili namin, 360, Alfonso. <laughs> Ayan.
Iba yun ang Coke.
Kahit
Ayun, may panulak na coke yun, chaser, sir. Dito kami bumili. <laughs> Sige po. Ay, madam, sir, may piso wifi ba rito?
meron dyan, meron din dito, sir.
Ayun, yung umiilaw, madam, no? Paano yung piso wifi dyan? 5 piso, ganun?
Opo, pwede pong 20, 8 hours, pwedeng 10.
28 hours.
20 pesos, 8 hours. Ay, okay.
Pwedeng 10 pesos.
Yung 10 pesos, 2 hours.
2 hours.
Okay, yun. Alam nyo na, mga true pops. Kahit pa paano, may data naman dito eh.
Meron naman po. Pero
Pero mas malakas yung pagkapiso. Yun. Sige po, salamat sir. Yeah, isa, isa.
Paano kita, sir?
Oo po. Asahan ko yan, ha. Salamat. Yan. Ito yung mga locals natin dito, mga true pops. Ito yung mga kotse na nakapark dito, 100 pesos ang per parking. Ito yung mga motor nga pala namin, mga true pops yan. Tapos si sir, nasa na ba yung nag-a-assist ng parking? Ayaw nga pala, dito umihi kanina. Yun nga, may bayad. Yung dumi 10, bihis 10, ihi 5. Ano po?
Kuan na ito, paradahan daw ng mga
Ay, toda. Ito, oo, yung toda. Tanungin ko nga. Ito, may pila rin yung toda, mga true pops. Kung sakaling commute kayo, taga rito lang. Ito, may taripa sila rito eh. Ito yung taripa. Sir, kuha ko lang yung taripa. Ito yung taripa nila. Ay, 1.5. <laughs> Oh, ayan. Kung sakaling commute kayo, ito yung matrix fare nila. Ayan.
Ayan, mga tuda.
<laughs> Ano sir, sige. Salamat to. Thank you po. Ayan. Sticker, sticker. Pa-subscribe sir ha, mapapanood niyo to.
1, 2, 3, 4. Okay na? Eto, 5. adegtv po. Salamat, sir. Ayan. Time check tayo. 11:04 AM and may nagdadatingan pa rin. Sticker, sir. Isa pa, isa pa. Ayan. Isa pa, isa pa. Wait lang, sir. <laughs> Ayan. Pa-subscribe na lang, sir. Then, kung tatawid kayo dito, sasakay kayo ng bangka. Tanungin nga natin yung bangka. Sir, sir, tanong lang magkano per tao? 10 per tao. Pag motor,
Pag motor po, pag may angkas 60, back and forth na po.
back and forth pagka may angkas. Pag tricycle, nakikita ko kanina tricycle.
Tricycle po, 50 ang tricycle.
Papunta pa lang doon. Pabalik, 100. Ah, okay, sige. Yun yung fare matrix nila rito, mga truepaps. Salamat! Tapos balak nila lagyan ng wooden bridge itong parte na to by February. Then unahin nga pala natin tong puntahan. Tapos etong lugar na to, titirahin din natin yan. Dadaanan natin. Yung tawid, syempre, videoan na lang natin mga truepaps. <laughs> May kataasan din yung tubig eh, pagka tinawid nyo yan. Kaya syempre, kailangan ng balsa. Then, pakita ko sa inyo kung ano yung meron dito sa gawi dito. May mga tindahan pa rin dito para sa mga pangangailangan nyo. Then, ito may cottage. Ewan ko lang kung available yan. Yung mga cottage dito nagre-range ng 600 to 800 pesos. Ito may cottage din dito mga truepaps. Ayan. Kung malinis yung tubig dito kasi nga, ayun, may naglalaba dun. Oh. Mamaya tignan natin. Tapos may paakyat pa rito. Kaso dito tayo sa baba. <laughs> Tignan lang natin yung lugar dito kung ano meron. Ito. May mga tent pa rin dito. Maganda naman yung spot kasi mataas. Kaso parang madulas at mabato. Continue lang tayo mga truepaps. Yung salbabida rito nga pala, nagre-range ng 100 to 200 pesos. Pwede kayo magpatianod mga truepaps. Yun yung pinaka ginagawa, banda dun, banda dun. Maganda magpaanod dun kasi mas malakas yung current. Ako, makaka-copyright tayo. Post muna natin. Okay, medyo nakalayo na tayo sa tugtog. Baka makopyright eh. Then, eto na yung pinakadulo sa area na to. Dito malalim mga truepaps.
At your own risk kung magdadive ka. Pero kita naman dito malalim to. Ito yung pinakadulo dito sa area na to. Then tong kabila, pwede pa rin naman yun. Kaya nga may nagtatawiran eh. Ganon din naman siguro yung mga presyuhan dyan. Kaya mula sa entrance, nandito na tayo. 9 minute mark sa video natin. And balik tayo dun mga truepaps. Yung banda dun mga truepaps, ang ganda. Isa yun sa sweet spot para sa akin. Tara, puntahan natin. Tapos, ano pa ba? Pagpasok nyo nga pala rito mga truepaps, may mag-a-assist naman sa inyo. Tapos, ayun, syempre, parking yung pinakaunang poproblemahin pagka hindi nyo pa alam kung saan pupunta. Then, pipili kayo ng cottage kung saan nyo gusto. Pero syempre, pagka wala nang pagpipilian, sumunod na lang kayo sa nag-a-assist dito. Sana makita natin yung isa sa masipag na nag-a-assist dito kay sir. Hindi ko nakuha yung pangalan eh. Pero masigasig mag-ayos ng ano, parking. Then, ayun, pa-letter C yan mga truepaps mula doon, pa-letter C. Tapos meron din doon galing. Doon tayo galing nag-start ng video kanina. Then, puntahan naman natin yung cottage namin. Sobrang init ngayon mga truepaps. Magtatanghalin tapat na kasi. Then, marami rin batang naliligo rito. Maano naman sa bata? Child friendly naman yung lugar. Basta anuhan lang ng mga matanda. Yan, 600 to 800 pesos yan. Etong ilog dito, malakas yung agos pero sakto lang. Eh, mga bata nga tuwan-tuwa oh. Malakas yung agos kung sa malakas. Pero kaya naman. Then ito yung cottage namin, may tatlong upuan, tapos isang lamesa. Siguro kasya to sa ano, sa 8 katao. Mga paps, ano na? Kaway naman dyan. Gumala na naman ng mga pagong. Okay, sige, inom lang. <laughs> Then, ano nga pala, eto may mga ano tayo dito, salbabida. Si sir yung nag-ano, titinda. Sir, tanong lang. Kanina natanong ko na kayo, ulitin lang natin. <laughs> Magkano to yung ano sir, salbabida? 100. Pagkasama yung vest, 200 yon. Mas maganda kasi mga paps, terno siya. Kasi pagka Pagka nagpatianod kayo dyan, ba mamaya bumaligtad yung salbabida, at least naka-vest kayo, hindi kayo lulubog. Then yun yung ano ni sir, ang may papayo pagka nag-rent kayo sa kanya. Tapos ito, binebenta rin yan 200 pesos. Binebenta kasi pag nabutas yan, hindi na mareremedyohan ng vulcanizing yan. Hindi katulad nito, mabutas man upon ano, using, mabubulcanize yan kahit ilang beses. Okay. Sir, ano pangalan, sir? Randy. Randy. Yun. Thank you, Sir Randy. Salamat to. Thank you, sir. Yan. Ito yung sweet spot sa tingin ko rito eh. Pero yun nga lang, may kalayuan sa ilog. Tara, puntahan natin. Sweet spot kasi, ano eh, kita mo lahat, tanaw lahat. Then, ito yung cottage dito. Ito yung itsura ng lugar sa lugar na to. Yan. Tapos, ito naman yung tanawin sa area na to. Yan. Ito yung cottage namin. Tapos, ito naman yung banda rito. Doon tayo nanggaling kanina mga truepaps. Yan. Tapos, tanaw hanggang doon. Pwede kayo magpatianod hanggang doon. Yun nga lang, malayo-layo yung lalakarin nyo. Then ito ulit yung 360 sa lugar na to. Lakas ng hangin, nagmi-misting din. Hindi naman umuulan pero para siyang spray yung ambon. Then, after dito, Little Miss. Ba malaglag ko kasi. Yan. Diyan lang. Okay. Yan. Ito na yung sa area na to, ito na yung pinakadulo. Yan. Puntahan natin. Ano kaya yung hinanap mo? Ano nahuli mo? <laughs> Hindi nakapagsalita, na-stun eh.
A few moments later.
Yan. Pero hindi na natin gagawin siguro yung dulo. Pero sa tingin ko, hanggang dyan lang yung pwede nyong pagpwestuhan ng tent. Kasi dito mabato na talaga. Lalaki na ng bato. Uy, ako yun ah. Rock and roll. Then, syempre, hindi natin matatawid. Kasi banda rito mga truepaps. Kahit marinig nyo lang yung ano eh, lagaslas ng tubig. Malakas na yung agos. Kaya masarap magpatianod gamit yung ano, life vest or yung salbabida ni Sir Randy. Then ito yung tanawin, point of view mula sa lugar na to.
Then yun lang muna sa ngayon. Cut, please like and subscribe, adegtv. Okay, what's up mga truepaps? Another gala na naman to. It's nandito tayo sa... Anong lugar nga pala to? Daraitan. <laughs> Okay, nandito tayo sa Daraitan River. Bali, ito, may rainbow rito. Ang galing. Baba lang.
Rainbow ng Daraitan.
Dahil sa umuulan, yung ulan niya rito pino naman. Halos di na nga makita sa video eh. Ayan, fascinating view lang mula rito. Ito yung 360 view sa lugar na to. From right to left. Ayan. Dami rin naliligo ngayon. Yan, yun lang muna sa ngayon. Cut, time check. 2:56 PM. Cut.
Keep smiling, shining, knowing you can always count on me. For sure, that's what friends are for. For good times and bad times, I'll be on your side forevermore. That's what friends are for.